Ibinahagi ng isang college student at entrepreneur na si Kristine Nolasco ang kwento kung paano ginabayan ng Panginoon ang kanyang negosyo sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Dr. Kit de Guzman. Sa kasalukuyan ay nag-aaral si Kristine bilang third year student ng kursong Bachelor of Science in Agribusiness sa Central Luzon State University o CLSU. Ayon kay Kristine, nagsimula ang kanyang negosyo noong second year college pa lamang siya kung saan nagsagawa sila ng kanyang business partner ng innovative product bilang requirement sa kanilang isang major subject. Ngunit bago naging matagumpay ay ilang beses din umanong na-reject ng kanilang professor ang kanilang mga produkto.
Ang una naming product talaga is product po ng lola ko na yung duro-duro.
Okey.
Sabi po kasi nung prof namin is innovation, may innovation. So naisip ko po yung duro-duro, lalagyan ko siya ng cheese sa loob.
Mhm.
Kaso ang naging comment naman po doon, paghapon po, matigas na siya and kinabukasan, hindi na po pwede ibenta. So reject po.
Hmm.
<laughs> Pangalawa po, yung pong lumpia na Shanghai instead na meat po, yung pong tokwa po sana. Eh, ang sabi po ng prof namin, sinong bibili niyan? Parang ganun po, kaya reject po.
Hmm.
Sa kadahilanang kinailangan nilang umisip ng bagong produkto, ay dito na niya naisip ang taho cheesecake na noong pandemic pa niya gustong gawin. Kwento niya, inaprobahan na ng kanilang professor ang kanilang taho cheesecake at nabigyan din ito ng oportunidad na ilaban sa Young Farmers Intercollegiate Competition ng Regional Office ng Department of Agriculture.
Sa awa po ng Diyos, nanalo po kami po yung awardee po ng Young Farmers Intercollegiate Competition 2023. Tapos may grand prize po ito na 150,000.
Wow! Grabe naman yun.
Dagdag pa ni Kristine, ang kanilang napanalunan na cash prize sa nasabing kompetisyon ay kanilang ginamit bilang puhunan sa kanilang kasalukuyang negosyo. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.